Ilaha, oh. Aray ko. Mother!
Padaon, bughat gini niya.
Ayan si Mother. Tingnan ma!
Ibutang sa nadya, di lagi na makuan.
<laughs> Ayan na po guys. <laughs> Si Mama! Si Mama natumba! <laughs> Oo, oh, ayan na po guys ha. Sakay na! Sakay na ba?
Sakay na, mama.
Ay. So kayo na po guys ha. Bye. Bangka at magbabangka po kami ngayon. Kasama namin si Sister! Hi sir! Hi, hi sister! Sila po, sila po yung nagsasagwan.
Kabanaw.
At si Mama naman ay nagsasagwan din si Mother.
Eto, dag, diha man no daghan oh.
Hi Mother!
Pananagan.
Hala, ang galing pala ni, ma ni Mama magsagwan. No?
Diha ta manghuwa oh.
Ang galing pala ni Mama magsagwan, guys. Mm-hmm. Uy, asa ba, saan ba tayo?
Ay sa pag ay sa pagkuan ma.
Asa ma?
Ili ko ito.
Oh, liko daw, iliko sis.
Ito.
So ayan na po guys. Oh, nag, ah, iikot daw po kami.
Ito sa badulo sa nai. Oh, sige.
Mm, sige, sagwan.
Sige, sagwan ma.
Sagwan na si Mother. Mm-mm.
Okay, sige.
Kasi maghanap nga kami daw ng ano, yung pang yung pang yung pangkinis talaga ng kaldero.
Init kayo.
Dito talaga ito makikita. Oh, maki, na, nakuha. Tapos sis, oh. Ayan, nakuha na po si sister.
Uga sa para linis.
Ah, sabi?
Gamay man asa pa mangita sa ta.
Oh, ito yun siya guys. Ito talaga yung panglinis talaga ng kaldero. Hmm. Oh, ito. Ito yun. Ito kasi siya, magaspang kasi siya, magaspang. Itong balat na ito ay magaspang, kaya ito yung maganda sa ating pangkinis talaga ng kaldero. Oh, mm, mm, oh, oh yan, di ba? Oh. Ito po siya guys. Yan. Oh, ayan po si mother. Sige na. Ayan po si sister.
Mm.
Oh, ito guys. So, ito talaga ay na, nakikita to sa ano ng bato.
Sinaw manggod kay ang kuan niya.
Oo, makintab talaga siya at mal- sobrang linis talaga ito pag ito ang gagamitin sa kaldero, guys.
Pang finishing ba?
Pang finishing talaga yan siya kumbaga.
Uy.
Ayan, so si sister.
Ligo ko.
Be.
Ligo ko.
Sige, ambak ma.
Magdala ta na sa balay.
Pagliligo, maglangoy.
Magliligo bag. <laughs>
<laughs> Wala na si- Naligo si mama, mother. Mm-mm. Sige na, guro yan na lang ni Oy, init kayo. Oo, di ba? Sila yung dalawa yung sila yung dalawang <laughs> taga. Sila sila lang yung dalawa yung ano, taga tagahila.
Buwal.
Ay!
Buwal ay na.
<laughs> Tagahila natin, guys. Oo. Nagtiniil day mo?
Nilas ko uy kay mama.
Si mama nagtiniil.
Tumili si mama.
Sige na, iguyura na. Oo. Ah, para akong para akong mga ano dito nababasa kasi ako. Nan. Guyura na niyo. Sige na, okay na niyo eh. Ito na dito ma. Ano, no, guyura na niyan. Kaya nagtsinilas bitaw ka.
Oh.
Mm, ayan pa si mother. Nagsab lumangoy na po si mother. Oo, lumangoy na po sila. Mm.
Kulang pa na uy.
Ha?
Kulang pa na.
Mm.
Na diri oh.
Meron pa pala dito. Mm, ayan. Makikita kasi siya kasi dahil sa dahil sa linaw ng tubig, nakikita mo talaga yung pang ano, pang finishing ng ating um kaldero.
Ako pakaros na ba ni?
So yun na. Punason di ay.
Pagbalik ko Ay ay.
Mm. Guys, um, medyo um, tapos na po kaming magsagwan at manguha ng um, panglinis talaga ng kaldero. Ah, binalik na po namin yung uh, bangka dyan. Ayan. At continue na po tayo sa paglilinis ng ating mga kaldero, guys. Ayan. At by the way, yung kaldero ni Mama at saka kanyang nilinis ay malinis na talaga siya, guys. Oh. Oh, hindi, hindi na po sinali yung sa, sa puwitan kasi baka mabutas. Mm-mm. Pati yung ano niya, malinis na. Ah, malinis. Kaya see ya guys and God bless. Bye!